ChloeSanJose, spotted with Bea Alonzo, may pagsasamahan ba? Instant celebrity na. Naging usap-usapan kamakailan sa social media ang larawan ni Chloe San Jose na kasama ang kilalang aktres na si Bea Alonzo. Dahil sa larawang ito, maraming netizens ang nagtatanong kung may balak na nga ba si Chloe na pumasok sa mundo ng showbiz. Instant celebrity na nga si Chloe San Jose at wala nang makakapigil pa sa sunod-sunod na endorsement nito. Makikita nga sa mga larawan na ibinahagi ng G F ni Carlos Yulo na si Chloe sa kanyang F B account na kasama nito sa photoshoot ng Airbrush ang napakagandang aktres na si M S Bea Alonzo. Patungkol ito sa pag-attend niya sa launch ng Bash na pagmamay-ari ni Bea Alonzo. Ibinahagi rin niya na sakto ito sa kanya bago mag-travel. Sorry for the late post, my loves. Been Mia in the online world, as I've been out and about traveling asterisk travel dump pics coming soon asterisk. But can you believe my timing was perfect? I attended the Bash asterisk launch event right before my trip and came across all the new goodies. I'm obsessed, they're so cute and practical. Can't wait to explore more with Bash asterisk by my side. Kilala si Chloe bilang isang matapang na babae at nobya ng two-time gold medalist Carlos Yulo. Ang pagkakasama niya kay Bea ay nagbigay daan sa mga espekulasyon tungkol sa kanyang posibleng pagpasok sa industriya ng telebisyon at pelikula. Maraming netizens ang nagtatanong kung susundan ba ni Chloe ang yapak ng mga sikat na personalidad tulad ni Bea, lalo na't tila handa na siyang sumabak sa mas maraming exposure sa media. Wala pang opisyal na pahayag si Chloe tungkol sa kanyang mga plano sa showbiz, ngunit kung sakaling magdesisyon siyang pasukin ang industriya, tiyak na maraming netizens ang tataas ng kanilang mga kilay at meron din mga tagahanga ang susuporta sa kanya dahil sa kanyang kasikatan bilang isang inspirasyon sa mga kababaihan at sa kanyang malapit na koneksyon sa ilang mga kilalang artista.